Patay ang maglola mula sa Barangay Bulhao, Labo, Camarines Norte matapos na mabangga ng ambulansya ang sinasakyan nilang tricycle alas dose diyes ng tanghali kahapon, Hulyo labing-sais. Ihatid lamang daw sana ng singkwenta y kwatro anyos na lola sa paaralan sa kanilang lugar ang apat na taong gulang nitong apong babae nang masalpok ng humaharurot na ambulansya ang kanilang sinasakyang tricycle. Sa lakas naman ng pagkakabangga, nagtamo ng mga seryosong sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ang mga biktima. Isinugod pa sila sa ospital, ngunit pakalipas ang halos dalawang oras ay magkasunod ring pumanaw.
Ang uh, ambulance po ay meron po itong uh, pasyente sakay na apat, dalawang pasyente po, at ito po ay galing po ng Santa Elena, papunta po ito ng Provincial Hospital dito po sa Daet.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa din ng Labo Municipal Police Station ang singkwenta y dos anyos na sospek para sa kaukulang disposisyon.
Sir, sa ngayon po sir, andito po sila ang magkabilang panig, uh, nag-uusap po sila ngayon. Kaya uh, sabi ko nga po, pa rin po natin dahil nagdadalamhati pa po yung, yung namatayan. Ongoing po yung investigasyon at pag-uusap ng bawat panig po.
Paalala naman ng pulisya sa mga nagmamaneho ng ambulansya na bukod sa tungkuling maihatid sa ospital ang mga sakay na pasyente, lagi ding isaalang-alang ang kaligtasan ng publiko. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.